Okay, good morning mga master. So welcome back ulit sa ating channel. Ayan, so bali ano tayo ngayon, nagbubuhos tayo ngayon dito sa ground floor. Ayan, so mano-mano lang yung bubuhos natin. So ayan, ito yung mga kasama natin, si Joven, si Edward, ayan mga si Jetro Vocal, ayan, si Jojo Estrera. Ayan, so ito si ano <laughs> Jojo, si Kuya Mike, tsaka si ano, Ambin, ayan. So ayan ngayon mga master, ah, bali bubuhusan natin ngayon itong araw. So ano lang tayo rito, uh, mano-mano lang. Ayan. So yun, pasa-pasa na tayo ng halo din eh. Okay, so yung mga pinu- ito, ito naman muna yung inuuna natin sa part ng ating uh, kitchen. Ayan mga master.
Ano unahin natin para Doon na, tatanggal mo ko ang ulo ko. Ha? Hindi bumili na sa bumili, dati ko kita. Hindi bumili na sa akin bumili, ate ko. Hindi pala, linggo pala ngayon. Baka mga walang luto.
Okay, so continuation pa rin tayo ngayon ng uh, pagbubuhos. So naghahalo tayo ngayon sa labas. So mano-mano. Ayan. So tubigan tayo. Ngayon napasok tayo sa loob. So uh, ayan mga master. So ito yung mga binubuhusan natin ngayon. So almost nakakaano na tayo ngayon. Uh, one fourth na. Ayan. So dito na tayo, malapit-lapit na. So ito na yung nabubuhusan natin. Okay. So mamaya isa bubulihin pa yon. Ano lang, uh, buhos muna. Papatigasin muna natin ng konti tapos sa uh, buli. Okay, so yung inuna natin kanina, yung sa kitchen, papasok na tayo rito sa dining, ah, sa ano, sa living area. Ayan. Right mga master, so balik katataas lang natin na magbuhos dito para sa flooring natin. Ayan. So kumain tayo ngayon ng ilang semento yung naubos?
twenty-six and a half.
Okay, so twenty-six and a half yung naubos nating uh, bags na semento rito sa flooring natin. Ayan. So, okay na. So, tomorrow ay uh, sintahan na yan. Then, uh, dire-diretso na yung pagkakabit natin dito ng uh, panel. So, dito na. Magkakabit na tayo dyan. Ayan. So, bali, na ano lang, pinapantay lang. Then, uh, mamaya, isa bubulihin na lang yan pagka tigas-tigas ng konti. Okay, so yun lang muna mga master. Bali, update ko lang kayo kung uh, ano na yung matapos at para sa ating uh, project. Okay, so thank you po. Okay, so continuation pa rin tayo ngayon ng uh, pagbubuhos. So naghahalo tayo ngayon sa labas. So mano-mano. Ayan. So tubigan tayo. Ngayon napasok tayo sa loob. So uh, ayan mga master. So ito yung mga binubuhusan natin ngayon. So almost nakakaano na tayo ngayon. Uh, one fourth na. Ayan. So dito na tayo, malapit-lapit na. So ito na yung nabubuhusan natin. Okay. So mamaya isa bubulihin pa yon. Ano lang, uh, buhos muna. Papatigasin muna natin ng konti tapos sa uh, buli. Okay, so yung inuna natin kanina, yung sa kitchen, papasok na tayo rito sa dining, ah, sa ano, sa living area. Ayan.